Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ito malupit. Sinigang na spam. <laughs> Nakilasa niya na kakaiba rin. Pwede pala. Ba, matakaluhod. Baba naman. Kakaibang tindahan yun ah.
Bakit ganyan ang puso mo?
Best friend mong babae.
Tatawa ko na marinig ko ang balita, mayroon ka ng iba.
Nagiging lalaki ang boses.
Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na.
Galit na si Babalo.
Tayo'y mga Pinoy.
<laughs> Namura tuloy.
Sige, sige, ito, rolling yan.
Ah.
Oy, rolling yan, rolling yan!
Seryoso si ate. Matawa kasi.
Lights, camera, action.
Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango.
Buti wala na natawa. Fresh tilapia, pulutan. <laughs> Buhay pa. Presko nga. <laughs> Bumalik pa. Literal na parada. <laughs> Parang may mali nga. <laughs> Loko. It's a prank pala yun. First time mong mag-withdraw ng 100K. Ganito pala kakapal. Bakit pwede ba? 100 lang pala.
Eh ito guys, tingnan nyo. Yung nagtanong siya dun sa lalaki kung bakit traffic. Pakinggan nyo kung ano yung sagot niya.
Tay, bakit traffic, tay?
Malamang. Traffic eh. Pinahiram ka ng gunting kaso.
At least may nagviral. 10 taon ka na sa elementary. Ano ba binabalik-balikan mo? <laughs> Si ma'am naman pala ang dahilan eh. <laughs> Ay, nako. Yung di mo na maalala kung sino nag-abot sa'yo. Hindi niya na alam kung sino may-ari. <laughs> Kinabahan eh. <laughs> Oh, hindi na makapaniwala. Nagkaw. Big respect sa mga ganitong player. Uy. Kinamusta pa kung nasaktan ba talaga? Paano ko to sasabihin kay Bayaw? Hala ka, nangyari dyan. Lagot. Sa sobrang init, pati yung nasa balde, uhaw na. Pabira. <laughs>
Ang galing! Ang galing!
Bumalik. Oh, kala mo. Sabi mo wala lang piso. <laughs> It's a prank.
Hello? Hello?
<laughs> Ang cute naman talaga ng mga pusa na.
Gel, gel, gel. 1 or 2.
Siya talaga yun.
One.
Oh, panghugas sa dito ka.
Baga pa ni Mugnong, man ako gugas ganina, maro-maro man ang style nimo.
<laughs> Daya.
Wow, holding hands bay. Guniti jud kol kay basig masagay mong anak sa mall.
<laughs> Imong anak ah. Jowa niya pala yun eh. Yung nagpa-video ka para sa content mo. <laughs> Nahabol talaga eh, no? <laughs> Malapit yan yung nagbibideo. Tumakbo talaga eh. Partida, may bag pa yan.
Nag-ROTC na si ano guys. Si Naru.
Naruto.
Si Baruto.
Baruto. Baruto pala. Buraot sa pretext.
Unang tikim. Pangalawa. Nako, dinalawa pa. Pa. Okay ah. Nakakarami ka na, idol ah. Ah. Ano ba yan? Busog pag oh. Yung may teacher kang KJ. Presentation on Monday. <laughs> Grabe naman. Masayahin ah. Ay! Walang preno. Lagot.
Meron kaya sa atin talaga nito? Papatanggal kaya na
Tanggal lamig kayo dyan.
Pati dugo mo masipsip.
Pa! Ang laki. Ah. <laughs> Wala na. Kalimutan niya na pusa siya. Kala niya rabbit na. Natakot. Kabaong kasi yung mga katabi niya eh.
Teknolojiya. Teknolojiya.
<laughs>
Teknolojiya.
Teknik pala eh.
Tá mais fraco que um gato. É melhor tomar seu tônico.
Uy! Ano yun? <laughs> Batuta pala.
Ang tagal malaglag ng iPhone na to. Lampas na ako sa pupuntahan ko.
<laughs> Pwede pala pumarang ganito, ano? <laughs>